So ayan guys. Ayan guys, nakapag-repack na tayo na itutulong natin ngayon kung saan mayroon itong mga nirepack ko. Papamigay natin to doon ngayon sa mga homeless na kung saan kailangan nila natin to, yun lalo na kung hindi makadiskarte dahil nga may bagyo tayo. Mayroon pa ako ditong stock, yung tira ng ano. Di ba naalala nyo na magay ako dati? So mayroon dito mga sardinas, may noodles, saka siyempre may bigas pa ako ito, may bigas pa doon. So naalala ko kasi bagyo ngayon, maraming nangangailangan ng bigas na hindi makapasok, lalong-lalo na yung mga nasa labas, nasa kalsada lang ang hanap buhay, yung mga may mga homeless. So naisip ko na itong nandito naka-stock ay ipamigay ko sa kanila ngayon para at least makatulong to. Kahit kaunting bagay lang to, pero alam ko naman na makakatulong to sa kanila. So, hati-hatiin na lang natin.
Lakas ng bagyo.
May mga kape pa to. Asan yung kape? Hindi dito, mayroon to eh. Wala na ba doon?
Andun na. Andun siguro sa ano na yun. Sa isang
Wala na, nilagay ko na dito yun.
Ay, yung mga kape.
yan.
Siyempre, tansyahan lang tayo kung...
Wala pa kasi pang kilo. Siguro nasa 2 kilo mahigit. Ay,
Oh, kabayo ka. Ay, kabayo. Naku, butas pala to.
ay, butas. Nako, sayang.
Nabutas pa.
Pero hindi, mapupulot naman yan.
Oo, nabutas yung plastic natin or butas talaga siya, guys.
Butas talaga. Ang lakas ng ulan, guys. Oh. Lakas ng ulan.
Ang ganyan sombrero ko, baka mabasa ako.
Ang lakas ng ulan sa
Siyempre, lalagyan natin siya ng noodles, saka sardinas.
labas. Ayun.
Wala pala akong dalang stand.
Makakatulong to pang saing nila, pang isang araw lang survive, okay na to.
Ay, oo. Lalong-lalo na yung mga hindi makapaghanap buhay ngayon tag-ulan.
Oo, mas priority natin yung mga homeless na hindi sila maka-diskarte sa mga diskarte nila sa buhay.
Oo.
So, siguro dalawang noodles, no?
Hmm.
O isa-isa lang.
Dalawa na siguro para pang almos tanghalian at hapunan.
Dalawa na.
At may sardinas pa sila.
Yes. Kasi tamang-tama to yung noodles para sa ano lamig ngayon, di ba lamig? So,
Sarap ng may sabaw. Tapos kahit na lagyan lang ng asin yung sardinas, ay, pwede na. Tinulungan na ni Robert si Diwata.
Grabe, ang lamig ngayon.
siyempre yung aabutin lang din naman ito kasi di ba, sabi ko nga.
Dodoble na natin.
Oo, doblehin kasi butas eh.
Meron ba? May sounds?
Ay, nabutas na rin tong isa.
Ano, mahinang nila lang yung plastic.
Yung plastic talaga butas.
Baka naman pagka, ano, dapat doblehin.
Oh.
Kasi baka pag pinamigay, biglang mabuhos, sayang naman, hindi mapakinabangan.
Kaya nga, natapon na nga din dito.
Lalo na't may bagyo, so malaking tulong to na ginawa ni Diwata para sa mga kababayan natin sa paligid na walang sa...
Oo.
Ito ang tawag na repacking. Repacking sa mga nasalanta ng ulan ng bagyo.
Lakas pa naman ng ulan. Si mamaya mo rin pamimigay yan, Diwata.
Oo. At pag naman yung ulan.
Oo. O dahil may ano na, may sa ulan.
Ano yung pangalan ng bagyo ngayon, pre? Karina?
Karina yata, Karina.
Karina, oh.
Hindi ko alam.
Parang bagyo.
Letter C na pala.
Parang kakaumpisa lang ng bagyo, no? Ngayong taon, no? Letter C pa eh. Bagyo, sunod-sunod na yan, bagyo na yan.
Kunti na yung sardinas, apat. So, noodles na lang siguro mamaya dugtungan natin.
Tapos yung ulan.
Ang saya-saya kaya, doon lang ako sa ano, tulay, hindi ako makalabas. Tapos pag lumabas ka sa tulay, pag bumaba ka sa tarima, mababasa ka ng lakas ng hampas ng alon. So, yan yung mga moment talaga na hindi ko makakalimutan talaga sa buong buhay ko.
Tsaka libre aircon.
Super lakas ng hangin na hindi mo na kailangan magpa-aircon.
Pagka bumabagyo ba, inaabot din dun sa ilalim na ito, ano?
Yes, yung inaabot talaga yung hampas sa gilid.
Yung
Ang sa akin kasi, sa ilalim ng tulay, meron akong tulugan sa taas na hindi inaabot ng hampas ng mga alon. Pero pag bumaba ka, kasi nakahangin ako eh.
Oh. Oo.
Pag bumaba ka, doon ka na ngayon mababasa. Kaya ang ginagawa ko nung pag may bagyo, nandun lang ako sa may ano ko, tarima kung tawagin.
Paano yung pagkain nyo? Kasi may bagyo.
Ano, yung mga isda doon ng kapitbahay ko, nagbibigay sila ng ayuda. <laughs>
Tsaka yung mga religious church, di ba? Yung mga religious church, may mga pupunta yun.
Hindi kami naman, ano, walang napunta doon sa amin. Talagang, pag alam naming bagyo, dumidiskarte na kami ng para may pagkain kami doon kung hindi kami makababa. Ganon ako kadiskarte noon. Halimbawa, may pera ako mga 500. Bibili ko na yan lahat ng makakain ko na binabudget ko kung ilang araw ang abutin noon.
Mm.
So, ganun siya.
So, kailangan talaga, ano,
O, kung may 300 ka, kung bumili ka ng tinapay na makakain mo na ready to eat na doon sa walang babaan, abot ka doon ng 2 days, so ganun. Ganun na ma-experience ko doon sa tulay. Wala sardinas, noodles na lang dalawa.
Okay na, isa na lang.
Hindi, marami pa oh.
seryoso ah, walang gibuan ah.
Kaya nga, walang ba't walang nagsasalita?
Kaya nga, tanong ka Warren, ang tatanong mo kay Diwata?
<laughs>
Para tayong mga ano,
Hindi naka-record.
Hindi, sinadya ko talaga yun.
<laughs> Kanina pa 12 minutes na to.
mga seryoso naman kayo masyado.
Ay, seryoso masyado oh.
Seryoso sa mga pala naka-record, no?
Seryoso, seryoso sila guys.
Nakikita yan.
Kita yan?
Punta ka sa videos, sa more, ayan sa taas.
So mamaya, kasi may
Pag mga ganito maulan-ulan, maraming maraming manonood. Kasi maraming nagsiselfone cellphone ngayon.
Oo, maraming na ano, nakatutok sa cellphone.
Oo, maraming nakatutok pag mga ganitong panahon.
Ang lamig guys.
Oo, malapit na tumatapos, tapos mamaya paghupa ng ulan, ay coding pa naman tayo ngayon.
Pag-upa ng ulan. Hindi, wala no. Wala naman, dito lang naman. Kung dito lang.
Yes.
Magre-release lang ako.
Sana lang. Wala nang ano, noodles eh. Bibili lang tayo mamaya kung sweldo na tayo sa ano natin. Para may mabili. Ayan guys, nakapag-repack na tayo na itutulong natin ngayon kung saan mayroon itong mga nirepack ko. Papamigay natin to doon ngayon sa mga homeless na kung saan kailangan nila natin to. Yun, lalo na kung hindi makadiskarte dahil nga may bagyo tayo. So, ito lang kadami muna sa ngayon ang mabibigyan natin. Hopefully na mamaya, kasi naubos na yung sardinas na binili ko at saka noodles. So, bigas mayroon pa. Kaya puntahan muna natin yung... So, ito lang muna, ilang piraso to. Marami-rami naman na.
Madami-dami din yun. Madaming makakain.
Oo, so, for today's video, ito lang muna yung mabibigyan natin para makatulong din sa kanila, lalo na sa mga nangailangan ng tulong. So, maliit lang na bagay ito guys, pero hopefully na makatulong to sa mga taong homeless na nangangailangan ng tulong. Kaya, mamaya i-check ko muna yung ano, kung may pumasok na sa akin na sahod ko. Kasi kung mayroon na, bibili pa tayo ng sardinas saka noodles saka kape para madagdagan natin to. Pero this time, ipapamigay muna natin to ngayon sa kanila. Kaya, see you mamaya. Abangan niyo yan.